Yo, what's up? Cottage, magandang hapon. May today sa tanan. Yun na din kauban, mga cottage. Simple gyapon pa kami yung trabaho. So, wala sa ako nag-update karon sa mga project sa Davao. Apply sa tagtrabaho, mga cottage, no. So, trabaho din ko diri sa may NCCC. Uyang Gurim. So, sa mga followers, subscribers din ako dira sa YouTube. Kani mga siguro 3 months pa bago ko makabalik og update sa kanang mga infra project. Need sa nako magpa, mga cottage, trabaho diri kay hindi pa na ako makakuha pundo or kwarta. So, ayun, salamat, no, sa mga followers nako, sa mga subscribers nako dira. Subscriber ni Titotanz TV. So, ito mga cottage ako nga gibantayan ang kumpanya Simper. Ayan, so kaniya ako kauban ko na ako Simper. So, lahi ko siya na-assign sa active work mga kaniya mga medals, mga chess. So, salamat. O update lang kamo kung unsa nang balita sa ako, mga cottage na. So, salamat.